Hello guys, magandang araw o magandang gabi sa inyong lahat. Ako po ang inyong LEOTECH at muli ako nga magbabahagi ng kaunting kaalaman. Ang nakikita ninyo ngayon ay ilan sa mga tester na karaniwan kong ginagamit sa aking mga pagre-repair. Ngunit hindi lahat ng tahanan ay may tester. Kaya ngayong araw, ibabahagi ko kung paano gumawa ng DIY continuity tester. Napakasimple lamang ng mga materyales na kakailanganin at malaking tulong ito para sa mga nagsisimula pa lamang sa larangan ng pagiging technician. Ngayon, bago tayo magsimula, ipapakita ko muna sa inyo ang mga simpleng materyales na kailangan natin. Huwag kayong mag-alala, madali lang hanapin ang mga ito at baka meron na rin kayo sa bahay. Tara, tingnan natin. Ang kailangan natin ay itong AMCO box or utility box. Minsan tinatawag ito na utility box. Pero ito, ang karamihan ng tawag nito ay AMCO box. Tapos, bibili tayo nitong blank cover. Ito, ganito. Ito ay available sa online, pwede rin sa hardware. Mayroon ito sa mga hardware. At pagkatapos ay kailangan natin nito, indicator light. So, maraming klaseng indicator light. Eh, ngayon, ito man ang available sa akin, kaya ito ang gagamitin ko. Itong klaseng indicator light. Ito ay pilot light din, tinatawag ito. Kailangan din natin ng binding post. Ito, tinatawag ito na binding post, itong terminal na to. So, available din ito sa mga electronic supplier o sa mga electronics na tindahan. Sa online, available din ito. Lazada at Shopee. Itong ganito. At kailangan din natin itong test prod. Ito, test prod. Ito ay mura lang naman. Itong mga ganitong test prod. Available din ito sa mga electronic na mga tindahan. Katulad din sa Shopee at Lazada ay available din ito. Itong test prod na to. Tapos kinakailangan natin ng power cord. Dahil ang gagawin natin na DIY na tester ay AC type.
AC type ang gagawin natin. Hindi ito battery operated. Ito ay AC type na tester. Ito ay tinatawag din na continuity tester. Ito na gagawin natin. So ngayon ay uumpisa na natin yung pag-assemble nitong continuity tester. So dito guys, buksan na natin itong blank cover. Ito, para makita nyo na ito ay bago talaga na binili ko yan. May kasamang screw yan. Ito. May screw din siya na kasama. So tabi na natin ito dahil hindi naman ito kailangan. Ito kailangan natin ito. Ito hindi na kailangan.
Yung subwoofer. Ay.
Oo. Ngayon, sa pag-umpisa nito, sa paggawa nito guys, ito titingnan natin. Ito. Itong area na to. Bago tayo maglagay nito. Ito. Kasi kung dito tayo makapaglagay, makapagbutas, ay tatama dito yan sa mounting. So kailangan dito lang tayo sa area na to magbubutas. So mas maganda tihaya siya, nakaganyan. Hindi tayo magbubutas nakaganon. Magbubutas tayo dyan, iba ka tayo dito sumala. Dito baka sumabit dyan. So una natin na bubutasan ang para sa binding post. Ito tatandaan natin. Ganito lang naman, simple lang naman. Tapat lang natin dito. Anon. Yan, tatandaan lang natin yan, yan. Tapos dito. Yan. Pagkatapos ito yung ano natin, indicator, guguhit lang tayo ng ganito. Cross lang. Hindi masyado natin igigitna ito. Kailangan naka-distansya dito sa lalagyan natin ng binding post. Ayan. Okay guys. So dito guys, ito yung uunahin natin na butasan. Ang gagamitin natin na drill bit ay size 1/8. Dahil 1/8 yan yung size ng ating binding post.
Na ating ipapatungan. Ano lang ito, konting diin lang. Ngayon, bago tayo magbutas para sa indicator lights, isusubok na muna natin kung kasya na. So, okay na siya yung para sa binding post. Ngayon, ang susunod natin yung pagbutas ng para sa indicator light. Ang size ng hole saw natin ay 22 mm. Ngayon, kung wala kayong hole saw, pwede naman yung cutter. Initin lang yung tip ng cutter at yan ang gagawin natin na pambutas. So, yan na guys, ay nabutas na. Bago natin ilagay yung indicator light, ay lilinisan muna natin yung gilid ng butas. Ngayon ay pwede na ilagay yung ating indicator. So, yan ngayon ang forma ng ating indicator. Dito guys, dahil napalapit yung ating butas ng ating binding post, eh, kinakailangan natin i-adjust. Ilalayo natin ng konti. Hayaan na natin yung dalawang butas na ginawa natin kanina. Eh, wala tayong magagawa kundi adjust yung ating butas para sa binding post. Yun guys, ay ready na yung ating binding post. Bago natin ikabit yan, ay maghihinang muna tayo ng wire para sa ating terminal. Yan guys, ay nahinang natin yung terminal. Pwede natin ikabit yung ating binding post. Bago natin ilagay yung wire terminal, kinakailangan lagyan muna natin ng insulation.
So, yan ngayon ang porma ng ating terminal para sa ating binding post. At yan naman ang porma ng ating indicator at ang ating binding post. Ngayon, ang susunod natin ay ang termination. Simple lang ang wiring connection nito. Kung mapapansin nyo, ay dalawang terminal lang naman yung sa binding post. So, ang isang terminal niyan ay didiretso diyan sa ilaw. Ngayon ay natapos natin ang isang terminal. Ikakabit na natin ngayon yung power cord. So kung mapapansin nyo, mahaba itong power cord. Ito naman ang available sa akin, kaya yan ang ikakabit ko. Ngayon ay bubutas tayo para sa power cord. Ang size ng drill bit na ginamit ko ay 6 mm. Para lang naman yan sa ating power cord. Pagka nailagay na natin yung power cord, ay kinakailangan ilagyan natin ito ng lock. Yan ay para hindi mabunot. So kukuha lang tayo ng cable tie. Yan ang gagawin natin na pang-lock. So ayan na guys, tapos na natin maikabit yung power cord. Ngayon, ang susunod natin ay kakabit na natin yung isang terminal ng binding post. Yan naman ay didiretso sa isang terminal ng power cord sa hot wire or line 1.
Ngayon ay tapos na natin maikabit yung dalawang terminal para sa binding post. Ngayon ang natitirang terminal ay didiretso yan sa ilaw. So kung mapapansin nyo, napakasimple lang ang wiring connection nitong ating ginagawang continuity tester. So yan guys, pagmasdan nyo maigi yung wiring connection. Importante na tama ang pagkakabit dahil kapag nagkamali, posible itong magdulot ng short circuit. So yan ngayon ang orientation ng ating wiring connection para dito sa continuity tester. Ito naman yung wiring diagram ng ating ginawang continuity tester. Iyan ang test prod, yung binding post, indicator light, at yung power cord. So ayan guys, ayusin na natin para matesting itong DIY continuity tester na ginawa natin. Ayan guys, tapos na yung ating continuity tester. Ngayon, ikakabit natin yung test prod. Ang test prod na mabibili natin ay mayroon niya na cover yung kanyang terminal. So kinakailangan natin yan na tanggalin para pumasok doon sa ating binding post. Pag tinanggalan natin ng cover yung terminal ng test prod natin na hindi pa siya pumasok, ay pwede pa yang bawasan.
Kailangan yung test prod natin pag ipasok sa binding post ay hindi maluwag. Ngayon na tapos na natin gawin ang ating DIY continuity tester, sisimulan ko naman ipakita sa inyo ang tamang paraan kung paano ito gamitin. Una ay i-plug natin. At pagkatapos, i-short natin yung ating test prod kung gumagana yung ating indicator or ilaw. So ayan guys, gumagana ang ating indicator. Ngayon ay unahin natin na testerin ang electric fan. So i-plug lang natin yung tester at susubukan natin na short yung test prod kung gumagana yung ating tester. At pagkatapos ilagay lang natin yung test prod sa plug at pipindutin natin ngayon yung selector switch ng electric fan. Yan guys. Kung makikita nyo ay umiilaw. Pag hindi yan umilaw, ibig sabihin yan ay sira yung ating electric fan. So ganun guys ang paggamit nitong continuity tester natin. Ingatan lang natin na huwag humawak sa red color terminal dahil iyan po ay nakakabit sa hot wire terminal o sa line 1. Ngayon ay ipakita ko naman sa inyo na itong electric fan ay okay base sa tester natin. Ngayon ang susunod naman natin na titesterin ang timer switch ng dryer machine. Ayan guys, pag dalawang terminal lang, yan ay para sa dryer machine na timer switch. Yan ang titesterin natin ngayon. Sa pagtester nito, huwag nyo munang i-plug yung continuity tester natin. Kinakailangan ikabit muna natin yung test prod dyan sa terminal ng timer switch. Ngayon, matapos natin maikabit yung terminal sa timer switch, saka natin ngayon i-plug ang ating continuity tester. At pagkatapos niyan ay pipihitin natin yung timer switch. Yan guys, kung makikita nyo ay umilaw yung ating continuity tester. Ibig sabihin niyan ay good itong timer switch. Kapag hindi umilaw yan sa unang pihit natin, ibig sabihin yan ay defective yung ating timer switch.
Ang susunod naman natin na titesterin, itong wash timer. Kung mapapansin nyo, ito ay 3 terminal. Kapag tatlong terminal o higit pa, yan po ay wash timer. Sa pagtester nito, hanapin lang natin yung common, yung nakahiwalay na wire dyan na terminal, yan po yung common. So, dyan natin ikakabit yung isang test prod. At paalala na wag muna isasaksak yung ating continuity tester hanggat hindi nakakabit yung ating mga terminal sa ating wash timer. So, yan guys ay nakakabit na. Saka natin ngayon i-plug. At ganun din ay pipitin natin yung ating knob ng timer switch. At hintayin lang natin ng ilang seconds dahil ito ay wash timer. Yun guys ay umilaw ang ating continuity tester. Ibig sabihin niyan ay okay yung kanyang kabilang contact point. Mamamatay yan ng ilang seconds at pagkatapos ay babalik uli. Ibig sabihin niyan ay confirm na okay ang kanyang contact point itong timer switch. Ngayon ay ililipat naman natin sa kabilang terminal. At bago yan ay i-unplug muna natin ang ating continuity tester. So ayan guys ay umilaw kaagad ang kabilang terminal niya. So ibig sabihin nito ay confirm na okay itong timer switch. Ngayon dito naman tayo sa power cord. Sa pagtester ng power cord ay dalawang klase yan. Pwede natin i-short kaagad yung dulo ng power cord. At titesterin natin yung kanyang terminal ng plug. So ayan guys ay umilaw ang ating tester. So ibig sabihin yan ay okay itong power cord. Kapag hindi naman umilaw, ibig sabihin ay defective ang ating power cord. Yung isa naman na pagtester, pwede naman na ganito, nakahiwalay yung kanyang terminal. So titester lang natin na magkabilang dulo at pag alin yan ay hindi umilaw, ibig sabihin yan ay sira ang ating power cord. So kung mapapansin nyo, pag ilipat sa kabila ay iilaw.
Pag ilipat naman doon sa kabila ay ilaw din. So ibig sabihin yan ay okay ang power cord. Dito naman tayo sa thermostat. Susubukan natin na testerin kung okay itong thermostat. Kung mapapansin nyo guys ay umilaw yung ating tester. So ibig sabihin okay itong thermostat. Kapag hindi umilaw, ibig sabihin ay sira ang ating thermostat. Dito naman tayo sa fuse ng rice cooker. Titesterin natin ito. So ayan guys, kung mapapansin nyo ay umilaw yung tester natin. So ibig sabihin ay okay itong fuse ng rice cooker. Pag hindi naman umilaw ay sira na ang ating fuse. Subukan naman natin na testerin itong pilot light. Ayan guys ay umilaw yung tester natin. So ibig sabihin ay okay itong pilot light. Ngayon subukan naman natin testerin itong adapter. Yan guys ay umilaw yung tester natin. So ibig sabihin niyan ay okay itong adapter. Pagka mga adapter ang ating tinetester ay mahina lang ang kanyang ilaw dahil mataas ang resistance ng adapter. Dito sa kabilang side na terminal ay hindi natin ito pwedeng testerin itong jack dahil ang kabilang side niyan ay may electronic component. Pwede rin ito gamitin pag tester sa mga ilaw. Katulad nito, ito ay ilaw ng refrigerator. Yun guys ay umilaw yung ating tester. So ibig sabihin niyan ay okay itong ilaw ng refrigerator. Kapag hindi naman yan na umilaw ay siyempre ay sira na ang ilaw ng refrigerator. Hanggang dito na lamang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay nakapagbigay ako sa inyo ng konting kaalaman patungkol sa paggawa ng continuity tester.